Uy, B H!
Oh.
Naku, akalain mo yun!
Ano nga?
Alam mo, pinagkakalat nila ngayon. Ang Leni Robredo daw!
Na?
Ang Leni natin! Kakampi na kay B B M!
Ay, sabi niya, ay, nako ha, nako mga kabatang helmet, mag-ingat kayo. Ang dami kong nababasa, ang dami kong napapanood na ang mga kakampink nga daw ay aswan na sa mga pro-B B M.
Naku, pwede ba? Tantanan nyo!
Eto ha, papaliwanag ko muna yung mga kabatang helmet. Wala namang masama, mga kabatang helmet and videographer, kung ang mga kakampink tayo ay magkakaroon ng unity sa mga bumoto kay B B M.
Hmm.
Kung, teka lang, papaliwanag ko muna.
Ay, hindi! Hmm.
Kung ito ba ay ikakabuti ng bansang Pilipinas.
Hmm.
Kung ito ba ay para sa bansang Pilipinas. Pero ito lang masasabi ko, mga kabatang helmet. Meron kasi akong nabasa na si Attorney Leni Robredo or si V P Leni ay willing daw makipag-partnership kay B B M. Ay, ito lang masasabi ko, fake news yan. Bakit ko masabing fake news? Eh, ito yung resibo!
Sa akin, walang problema to work with government uh, pagdating sa programa. Pero siguro to join forces um, sa politika, maraming considerations eh. Um, una, syempre, sobrang disaligned na mga paniniwala namin as far as yung values, as far as yung, yung klase ng leadership sa governance na pinapaniwalaan. So kung magjo-join forces, paano namin itatraverse yun? Kasi ang ayaw nating mangyari to send the message na just to win elections, isasantabi na natin yung mga paniniwala natin.
Mm-mm.
So, sa akin, while I'm open to anything uh, for, for, for the sake of the country, kailangan isettle itong differences na to.
Yan nga po yung interview kay V P Leni, videographer.
Kailan yan?
Last year lang yan eh.
Hmm.
Kasi tinanong nga about the partnership nung Angat Buhay nga, videographer, and yung current administration nga, kay P B B M.
Oh. Mm-mm.
Sabi nga ni V P Leni, malinaw na sinabi, if para yan sa bansa, videographer, ikabubuti ng bansa, okay lang magkaroon ng partnership or coordination in terms sa mga projects.
Ikabubuti ng bansa.
Malinaw yan eh.
Hanggang dun lang.
Pero, if about sa political view na, sabi nga ni V P Leni, oh, marami kaming mga pagkakaiba.
Mm. Oh.
Ha? Ayan, malinaw na sinabi, nabasa at napanood nyo naman, di ba?
Malinaw yan, ha? Ano? Pagkakaiba, ha?
Pagkakaiba.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, pag about naman sa political view, for example, si B B M, ito ang political view niya.
Mm.
Si V P Leni, ito ang political view niya about good governance, transparency.
Mm. Oo.
May mga pagkakaiba nga sila.
And if talaga, videographer, kung sa ikabubuti nga daw ng bansang Pilipinas, if magkakaroon talaga ng parang, or ano na, collaboration na, dapat isettle nga daw yung differences na yan or yung pagkakaiba na yan.
Mm. Hmm. Oo.
So, dapat si P B B M magkaroon siya ng transparency, accountability, and good governance.
Ay, may gano'n?
Eh, yun yung ano ni V P Leni eh. Yun yung values niya eh.
Ah.
So, ayan, lilinawin ko mga kabata helmet ha.
Oo.
Kasi ang dami talaga. <laughs> Diyos ko, nabubwisit na ako dun sa nagpapalaganap ng fake news na ito nga daw si V P Leni eh, parang ano na, no?
Naku.
Sang-ayon na sang-ayon na talaga kay P B B M na magkaroon ng partnership.
Hmm.
Ayan na nga, oh. Mismo si V P Leni na ang sumagot during the interview, videographer. At eto pa, mag-throwback tayo kung ano nangyari ng debate ng twenty sixteen.
Mm.
Ayan, oh.
Have you ever engaged in any corrupt practices?
Senator Marcos, you're sure about your answer <laughs> already? Okay, can you hold your signs up higher, please?
Diba? Si V P Leni talaga, ibang klase, pasimple talaga eh, no?
Oo, ay.
Oh. Oh, sina, di ba? Ang tanong nga dyan, videographer, di ba? It's about the corruption.
Oh. Oo.
Oh, eh, ano ba yung ill-gotten wealth?
Oh, sino ngayon yung corrupt?
Eh, eh, eh sino ba yung tinuro?
<laughs>
<laughs> Yun yun, mga kabatang helmet. Kaya tayo, huwag tayong basta nagpapaniwala doon sa mga nagpapakalat ng fake news at doon sa mga huwad. Kasi, sasabihin nyo na, oh, sige, ito nga mga kabatang helmet eh, wala namang kaso yon kung ang mga kakampink o yung mga naniniwala kay V P Leni is magkaroon ng unity sa mga bumoto sa kabilang kubol.
Hmm.
If para yun talaga sa good governance and transparency and accountability na track.
Oh. Ano? Yu Unity? Dun sa kabilang kubol?
Yun nga yun, videographer.
Yung gusto nilang palabasin.
Oo, di ba? Kasi pwedeng press release lang yan, mga kabatang helmet, na, oh, nagkakaroon na ng unity ang mga kakampink at ang mga kabilang kubol kasi para sa good governance.
Ah. Oo.
Totoo ba? Yan yung tanong doon. Para ba talaga sa sambayan ng Pilipino ang ipinaglalaban?
So, aminado kayo na malakas ang Kakampink?
Eh, kasi ang kakampink talaga namang <laughs> bukod sa may isip, videographer, ang gusto lang talaga ng mga kakampink or yung mga bumoto kay V P Leni, yung pumili sa angat buhay lahat, videographer, eh yung para talaga sa good governance.
May isip. <laughs> Hmm.
O dahil ngayon, nagkakagulo na sila, nakakaloka lang talaga kasi mga kabatang helmet yung mga huwad, nagpapalaganap ng fake news, ng disinformation, ng misinformation.
Good governance.
Ayan po mismo, galing na kay V P Leni na kapag sa political view, marami nga silang pagkakaiba ng mga iba't ibang kubol na yan. O sabihin, oo, sabihin na natin ni P B B M, malaki ang pagkakaiba nila in terms sa political view.
Malaki ang pagkakaiba, ha. Hmm. Mm. Mm.
Pero if talaga magkakaroon ng collaboration para sa ikaunlad ng bansang Pilipinas, kailangan isettle muna yung pagkakaiba na yan. At syempre, ang una doon, transparency.
Good governance and accountability. Linisin mo na ang ill-gotten wealth.
Ano yung transparency?
Ay, videographer, sa transparency pa lang. Ah, syempre. Oh, kailangan transparent ka sa lahat, videographer.
Oo, asan yung pera?
Papasok, papasok ba dyan ng S A L N? Ang lifestyle check, papasok din ba dyan?
Oo. Oo, oo, eto lang ang sweldo mo, pero nandiyan ka parati sa swimming pool, ang dami mong alahas.
Oh. Yes.
Eto lang sweldo mo kuya.
Yan ko.
<unintelligible> Ano ba 'yan, ew.
Ah, hulaan nyo kung sino yan, mga batang helmet.
<laughs>
Pero ayan nga, pero dahil sa inyo na yan, mga batang helmet, may mga kanya-kanya naman tayong isip. Pero basta ako, naniniwala ako sa pilosopiya at prinsipyo ni V P Leni. Basta kay Attorney Leni Robredo lang.
Mm.
Diba, videographer?
Oo, hindi dahil sa pagiging anong tawag dun, may blinders ka?
Hindi, kasi
Hindi, dahil eto ka lang, eto lang yung tingin mo.
hindi. Sabi nga ni V P Leni, kung may nagagawa siyang kamalian, diba, i-call out siya. Sinabi niya yan eh, diba?
Oo, oo, sinabi naman, eh.
Sabihin niyo kung may nagagawa akong mali. At ako, mga kabatang helmet, hindi ako blind follower.
Mm.
Kasi aaminin ko before, yung kay Isko, talaga sumuporta ako kay Yorme noon.
Mm. Hmm.
Kasi ang ganda naman talaga ng nagawa niya.
Oo.
Pero, nung nalaman ko at meron ng nalaman, di ba?
Eh. Oo.
Pwede naman tayo magbago ng isip.
Pwede naman, kaya ka nga may isip, eh.
Di ba? Yes! Kaya, ay nako mga kabatang helmet, kagaya ni Vice Ganda, ni Meme Vice.
Oo.
Di ba before?
D D S siya, eh.
Oo, oh, aminado naman siya eh. Piolo Pascual nga din yata dati.
Oo. Oo, oo yata, oo.
Di ba? Parang Duterte din yata.
Mm.
Pero anyway, highway, decision na nila yan.
Oo.
Pero, tingnan nyo naman ang support ni Meme Vice. Sabi nga niya, habang buhay nga siyang susuporta sa mga proyekto ng Angat Buhay.
Mm. Mm.
Kasi parang hindi niya maintindihan daw yung feeling na parang connected siya eh, sa mga programa.
Hmm.
So, ayan nga mga kabatang helmet, na ano lang ako doon sa mga napapanood ko, doon sa mga nababasa ko, na ba't parang na ano yung pangalan ni Attorney Leni Robredo?
Hindi ba kaya ni B B M mag-isa? Yung siya lang.
Siguro naman, uy, teka lang, may nabalitaan ako.
Ano?
Ano ba yung about sa masturbation? Ano, ano ba yung Veneto na naman na bill?
Oy.
About yata dyan sa, nako,
Sa health yata, charot-charot lang ba yun?
ha?
Charot-charot.
Ang adolescence about sexual education yata yan eh.
May fake news ata dun.
Hmm, nako, basta abangan niyo yan sa next vlog natin mga batang helmet.
Hmm.
Ihimayin natin yan, pero ito lang talaga masasabi ko. Mismo si V P Leni na nagsabi na in terms of political view, political aspect, pilosopiya, in terms sa political, magkaiba.
Oo. Hmm. Oh.
At malaki ang pagkakaiba at may pagkakaiba. Pero kung gusto talaga magkaroon ng collaboration, di ba, partnership, kailangan, pero hindi, about doon sa Sanib puwersa kasi yan eh.
Hmm, mga siguro sa mga small projects, pero hindi yan ano, ah. Oo.
Videographer, yun yun eh. About sa pagsanib puwersa ng kampo sa kampo.
Mm.
Kailangan isettle muna yung kanilang pagkakaiba. Eh, ang laki nga ng pagkakaiba.
Oo.
Paano mo isi-settle, videographer?
Malaking-malaki.
Sige nga, ikaw, kung sanay ka na walang transparency.
Sanay kang walang resibo.
Oh, sanay kang walang accountability.
Oh, may nagbigay ng pera, okey lang na walang resibo.
Oh. Ka
Sabi nga ni Attorney Leni, ay hindi ho pwede yan.
Oh, di, dahil dito po, may resibo po kami.
Mm.
Di ba yung kay Kuya Will? Di ba sabi ni Kuya Will, okay lang po.
Oo.
Kasi sabi ni V P Leni, bibigyan po kayo ng resibo about po dito sa donate nyo.
Oo. Oo.
Eh sabi ni Kuya, hindi po, okay lang. Ay, hindi po kami ganyan. Di ba sabi ni V P Leni, meron po talagang ano dito, resibo.
Oo. Eh, sanay kayo magbigay ng ayuda, ng five K, three K.
Ay.
Eh, kay Attorney Leni, magti-training ka para sa trabaho.
Yes. Dahil ang binibigay talaga ng Angat Buhay, yung mga programa ng Angat Buhay, long term.
Long term.
Yung sustainability, hindi to band-aid solution na bibigyan ka lang ng ayuda.
Ano yung band-aid solution?
Yung ngayon lang, kakain ka lang today, pero bukas, mamamroblema ka, saan ka na naman kukuha? O, di ba?
Yung pipila ka sa ayuda, bibigyan ka ng five K, saan naman pupunta yung five K mo today?
Sa Jollibee! Salamat po, Jollibee! Pero ayun nga mga bata, helmet, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Alam ko maraming magtataas ng kilay. Alam ko maraming mabubwisit, magagalit dito sa sa vlog na to.
Ay, may papasok na troll, nanonood siya.
Pero wala akong magagawa mga kabatang helmet dahil sarili kong opinion yan.
Oo.
Pero galing kasi yan sa mismong sagot ni V P Leni. Doon lang ako nag-stick talaga, videographer.
Mm.
And magmula pa noon, nakasama ako sa kampanya ni V P Leni, wala akong ibang narinig kundi good governance, transparency, and accountability.
Mm.
And ang pagpuksa sa mga trapo kurap. Kaya imposible <laughs> na magkakaroon talaga ng
Hmm.
partnership. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi kami sa buhay ng helmet din ng Bukit Tips, getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka lang talaga. Kung kilala niyo talaga si V P Leni, never talaga magkakaroon ng partnership, lalo na about sa political aspect.
Never.
Kasi nga, transparency, accountability, and good governance nga, di ba?
Audio Jungle.